Guys, check this out. May bago na ulit tayong bisiro. Oh. What is up guys? Good morning and welcome back to Entongs World Channel. So for today's video, kukuha dapat tayo ng ating papakain sa kambing doon sa bukid. Pero pagpasok natin dito sa kulungan, meron tayong panibagong kambing na nakita. Dapat kukuha tayo ng pagkain niya ng ating mga alagang kambing. Pero may nakita tayong lumabas na bisiro. So ito yung update sa ating mga alaga. Ayan, nakatutok sila dun sa nanganganak.
Tingnan natin, baka meron sa ano ba?
Si Mikmik, si Ilong, tsaka si Tenga.
Kalkal nga po.
Ayan yung anak niya. Hello, ayan yung anak niya, isang bulog. Hindi natin alam kung may kasunod pa to eh. Malaki naman yung tiyan niya oh.
Baka meron pa.
Hop, hop. Isang bulog. Meron siyang spot sa kanyang bandang itaas ng hita. Ang laki oh. Hindi natin alam kung may kasunod pa to, pero parang panubigan na kasi yung kasunod eh oh. So ito yung nanay niya. Graded. Ang laki parang tiyan oh. Kung sakaling isa man ito, napakaswerte naman ng anak dahil solo niya yung gatas ng nanay niya.
Yung madaling lalaki.
Nanonood sila pag may mga nanganganak na kambing oh. Tahimik lang din sila. Ang laki.
Placenta na. Oh, tatayo na.
Ayan. Kung ganito sana ang tao no, bagong panganak tayo agad.
Mas ko nang
So guys, yun, ino-observe pa rin natin kung may kasunod pa bang isang bisiro itong nauna. Bali itong isa, bumabangon na oh.
kita mga dyan
Yan, umiga na ulit siya guys. So, hintayin natin kung may kasunod pa.
meron pa siguro yan.
Dahil kung isa lang kasi to, grabe naman laki ng tiyan niya. Oh. Kailangan busog lang. Ayan yung una niyang anak. Pogi. Lalaki. Isang lalaking color brown na may spot sa itaas ng hita. Tignan nyo tong isa oh. Yung naunang naipanganak dun sa isang inahin. Ano, naghahanap na ng dede. Nasanay na rin kasi sila, sila sa ano eh. Sa yung tinitimplang gatas. Ayan pa yung iba. Ayan. F one, mga F one Anglo to.
Ito pa. Ito naghanap ng gatas. Oh. Yan niya. Oh. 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 <laughs> Naghahanap ng gatas. Yung binibili pala natin dito is yung Milk One dun sa online. So, minsan nakasale siya sa Shopee. Tapos pinapa-deliver na lang natin dito sa bahay. Kasi pag wala kayong ganun, mas magandang bumili kasi kayo ng Milk One pag halimbawa tatlo or apat yung anak ng inyong kambing. Basta makadede lang ng colostrum sa unang araw, tapos yung next day niya, pwede na kayong magbigay ng pakunti-kunti na substitute na gatas, milk replacement niya. Uh, ginayaan nyo lang na sa gatas ng nanay yung magiging source ng gatas nila. Minsan, yung inahin nagsasawang magpadede, medyo nahihirapan siya. Ito, nabitin pa ata ng gatas, oh. Lumalapit.
Yun nga, yung matakaw yan eh. Kaya lang baka mabigla. Karami nga sinuso.
So yun na guys, balikan natin siya mamaya. Tignan natin yung update. Ang gagawin natin, kukuha muna tayo ng mga damo dun sa likod. Tapos papakainin natin tong mga alaga natin. So nung nagpurga pala tayo, hindi na natin pinurga to kasi nga malapit na yung due date niya. So hindi na tayo nagbigay ng fenbendazole sa kanya. Pero yung iba nagbibigay naman ng fenbendazole bago mag ano, bago manganak. F one na Anglo. six months old. May malaki rin sila pag yung na-cross nyo sa may lahi talaga. Ito for sale to sa mga gusto. Iba nating mga alaga, mga bibi. Still waiting dun sa mga ibibigay na pagkain sa kanila. Ayan sila. Hello, good morning. Gutom na kayo? Oh, gutom na sila oh. Ang gaganda nila oh. Mga ducklings. Hindi pa sila kasi na-release sa sa isang kulungan para masanay sa silang lumangoy. Pero baby pa naman sila. And yun yung mga chicks. Meron siyang apat na sisiw. Ayan oh. Yung ibang chicks natin. Before sila i-release mamaya, pinapakain muna. Ayan pa yung mga Japanese bantam namin. Dami nila oh. Ayan, ang gaganda oh. Lilit ng paa. Oh. By the way guys, yung isang kambing pala natin na yon is pangalawang beses na manganganak. So yung first na panganganak niya is yung upgraded din, which is yung nabenta na natin last time. And yung kasunod ngayon is yung anak na ni Tenga. So cross na sila dahil yung brown na yon, yung inahin na yon is upgraded din. So pansin natin sa tenga naman ng anak niya, mas laglag compare dun sa anak ng mga native natin na andyan sa kulungan.
So sariwang hangin. Pero yung pagkukuhanan natin ng damo doon sa fish pond, merong mga damo doon. And yung mga napier naman natin, dito lang naman naka-ready kung gusto nating manguha. Pero yung mga napier kasi natin na yun, oh, medyo matured na. Lampas na sa fifty days. Medyo basa pa pala yung damo, no. Siguro mga balik tayo maya-maya ng konti pag yung tirik na yung araw doon sa fish pond. Kasi kung ipapakain naman natin na basa yung damo, hindi rin maganda. Andyan yung mga parasite. Uh, balik na lang tayo maya-maya ng konti. So si Setaria grass sana yung papakain natin, kaso hindi pa ganun kalago yung ating mga tanim dito. And itong mga Madre de Agua naman natin, pinapa-recover pa natin dahil kailangan din natin ng cuttings. Magta-transplant tayo ng ating mga planting materials. So kailangan maparami natin to before mag-end yung taon. So kailangan nating mag-replant or mag-transfer ng mga cuttings niya, just to be sure na marami tayong naka-reserve na ipapakain kapag nag-breed na tayo ng ating mga alagang manok, alagang kambing, yung mga bibi pa. Mas malaking tipid din kasi pag meron tayong mga ganito. Yan, tingnan nyo naman yung tubo nila ngayon, no? Medyo greenish pa yung kanyang pinaka-stem. So hindi pa yan pwedeng i-transplant. Ang pinakamagandang i-transplant is yung kagaya nito. Yan, mga matitigas. Pero ito kasi hindi natin pwedeng i-cut yan dahil andito yung mga umuusbong na panibagong dahon. Meron nga lang umaatake minsan dito sa ating mga pananim, which is yung hindi natin alam kung anong klaseng insekto yun. Ayan, binubutas nila yung mga dahon-dahon. Huwag lang siyang magkakaroon ng ito, ganito yung puti-puti. Hindi ko alam tawag dito eh. Ayan. So ito, hintayin muna natin mag-matured. Saka tayo kukuha ng ating planting materials. And yung ating mulato grass, oh. After two weeks, ganyan na ulit yung regrowth niya. Napakabilis. Ayan. Kaya gustong gusto ko rin itong mulato eh. Mabilis siyang tumubo, lalo pag tag-ulan. Tingnan nyo naman, oh, yung pinagputulan natin. Doon din lumalabas yung pinaka bagong dahon niya. So kapag na-attach naman sa lupa yung dahon niya, for example, ayun, ayan oh, nagkakaroon na siya ng roots. So napakaganda. Just in case man na mag-multiply itong ating mga mulato grass, pupunin natin yung likod ng bahay and then doon sa kabilang area para i-graze na lang natin yung ibang kambing kapag tag-araw. So matibay din daw to sa tag-init. Alright guys, time check natin is six P M and yun nga, nakita natin yung anak niya, inobserbahan natin hanggang hapon. So wala talaga, isang piraso lang talaga yung kanyang anak. So meron tayong pina-adapt na isa, yung anak nitong isang inahin dito, papakita natin. Guys, may anak na tatlo last time, di ba? Ito yung black, tas yung dalawang brown. So yung isang brown, ayun, dinikit namin dun sa original na anak. Yung original na anak niya, yung may spot dun sa taas ng hita. Ayun, may white spot. Tapos ito yung kanyang Adopted. So pinapaampon namin, oh. Tignan nyo naman, oh. Kasi itong bulog na ito, anak nung brown, hindi siya masyadong nakakadede. Gawa nga ng tatlo sila dun sa uh, nagagawan dun sa other nung inahin na isa. So ayan, oh. Magaling na siyang dumede. Daming gatas. Pero itong isa kasi, hindi pa siya masyadong marunong na dumede.
Mabait yung nanay.
Pero at least nakadede na siya kanina ng colostrum. So ayan.
Mabait yung ano ito.
Binigyan natin siya ng colostrum kanina, konti lang. Itong original na anak niya. So hindi pa masyadong magaling dumede. Kaya pinasama na rin natin tong isa na hindi nakakadede dun sa isang inahin. So ayan, at least man lang may magturo sa kanyang dumede. Ayan. Kaya guys, kahit isa lang yan, malaki oh. Ang ganda rin ng pagkaka-brown niya.
Matagal nang dumede.
Oh, ayan yung original na anak. Hindi siya marunong dumede.
Made in Japan.
<laughs> Parang flag ng Japan, no? May bilog sa likod. Ayan, dito pa yung iba, oh. May mga for sale pala tayo dito, ha. Ayan, oh, for sale natin itong mga F one Anglo. Ito, uh, malapit nang i-release to. Malapit na rin matutong mag-stud. So F one lang naman itong mga to, pero mas matatangkad sila compare sa mga pure native. Itong mga to, inahin, hindi natin yan re-release kasi kailangan natin ng uh, inahin. Ayan. Mga maliliit pa itong iba eh, mga dumalaga. Ito dalawang bulog. So yun yung bulugan natin. Boer line with Anglo. Oh, ito yung adapted natin, oh. Ang dami siyang nainom. Oh. <laughs> Nakiagaw ng gatas dun sa kabila. Ito yung mga kapatid niya. Mga no, triplets line. Oh, ito, humihingi pa siya ng gatas, oh. Oh. Ito isang bulog. Hindi pa kasi natin napakita last time. Ayan, bulog. Tapos ito yung ba babae. So isang lalaki. So naka-schedule sila for dehorning. Tatanggalan sila ng sungay para pag lumaki sila, hindi sila makapanakit ng ibang kambing. Yung mga boer natin. Boer at Anglo. Ito hindi natin sure kung naka nabuntis na. Ito naman si Tenga. So pag marami na siyang anak na babae, pwede natin siyang iswap sa ibang farm. Kasi kailangan talaga maiwasan natin inbreeding. Uh, Boer line. Ear tag number eighty-five, tsaka si ear tag number eighty-eight, lucky number. Yan, eighty-eight. So that's all for today, guys. Kita-kita tayo ulit next time, and shoutout sa ating mga subscribers and sa mga bago dyan, don't forget to like, share, comment, and subscribe to Entongs World Channel and hit the notification bell para updated kayo sa ating mga new YouTube upload videos. Happy farming and ingat po kayo palagi. God bless. Bye-bye!